Today's video, itong Toyota Vios na 2017 model, yung mahina na yung buga. Yan, oh, tingnan nyo, sobrang dumi na, mga kababayan, oh. Halos hindi mo na makita yung paints niya. Ayan, kaya yung mga hindi pa nagpapalinis, kailangan linis-linis din pag may time, mga kababayan. Hindi pa gamit tayo sa aircon natin.
Sagad temperature, oh, number 4 pa.
Oo, yung number 4 mo parang number 1 na dahil sa sobrang dumi. Kaya kailangan linis-linis din pag may time. So dito yan guys sa Toyota Vios na 2017 model. Isang taon lang na hindi pa na nalilinis. So ganun na agad, oh. Okay. So ito, iko-condition natin to, palalamigin natin to. So general na ginawa namin, binaba na rin namin yung condenser para ma-sprayan natin, para quality yung lamig, mga kababayan. Alright. Palalamigin natin to.
Grabe.
Kabilaan. Oh, tignan nyo, may tubig na rin, oh. Kaya ganyan, pag nagbarado sa ano, nagbarado sa drainage, oh, yun, magbabasa na sa matting. Grabe. Oh, kaya pag hindi ka pa nagpa-cleaning, magpa-cleaning na kayo, mga kababayan, baga ganito na rin yung evaporator nyo. Oh. Sobrang dumi na. Kaya kailangan linis-linis din pag may time. Hindi panay gamit tayo sa aircon natin. May maintenance tayo sa pagpapalinis. Oh, yun, oh, nagmukhang evaporator na, bro.
Bago na.
Ha?
Makakalusot na yung hangin ko.
Oo.
Grabe.
Opo, gawang may pag-ibig. Dahil sabi sa Unang Corinto 16:14, gawin ninyo sa pag-ibig ang lahat ninyong ginagawa. So, kailangan may sangkap tayong pag-ibig bawat paggawa natin. Ayun, may ano pa, oh, may ipis pa, oh. Ayan, bro, hindi mo namalayan, oh. Sige, sige, spray. Oh, ikaw ba yung ipis, tay? Ayun, oh, kumapit yung ipis, ah. Okay, so palalamigin natin to.